Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain at saka pera, mga kabrum brum. At least man lang sa ganitong paraan nakatulong tayo. At may napasaya na naman tayo ngayong gabi, mga kabrumbrum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrumbrum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Ah, dito na tayo sa may Jollibee, mga kabrumbrum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrumbrum, pasok na tayo para bumili ng pagkain. Let's go! Ah, dito na tayo, mga kabrumbrum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Ah, ito na mga kabrumbrum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee at may one thousand pesos na pera. Ibigay na natin to doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrumbrum, ihatid natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrumbrum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain at saka pera, mga kabrumbrum. At least man lang sa ganitong paraan nakatulong tayo. At may napasaya na naman tayo ngayong gabi, mga kabrumbrum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Pagising niya mamayang umaga, may pagkain siya at may pera siya. Sa ganitong paraan, natulungan natin siya, mga kabrumbrum, sa binigay natin pagkain at pera. Let's go, mga kabrumbrum, ihatid natin itong pagkain at pera. Let's go!
Ah, nandun sa tatay, mga kabrumbrum, lapitan natin para ibigay itong pagkain Jollibee at saka one thousand pesos na pera. Let's go, lapitan natin para ibigay itong pagkain at saka pera. Dito siya, mga kabrumbrum. Let's go, mga kabrumbrum, bigay natin pagkain kay tatay. Let's go.